Morning guys, so time now is ten A M. So mag-breakfast na ako. Mag-breakfast tayo. Kasi ako lang mag-isa ngayon sa bahay, yung amo ko sa bakasyon. So nagluluto ako ng gusto kong kainin, yung ulam ko ay pritong galunggong, gulay, at saka kanin, at saka sausawan. Ayun. So let's eat. Basta wala yung amo, maluluto ko yun kung anong gusto ko. Pero pag alis sila niyan, nag-iwan naman sila ng pera ay kung gusto kong bumili ng kung anong gusto kong bibilhin, ganon. So pag ako dito sa bahay, simple lang naman yung ulamin ko. So nakrave kasi ako ng mga gulay. Hmm. Dahon ng kamote at saka okra. Meron din siyang kalabasa, pampalinaw ng mata. Hmm. Meron din siyang talong, yun. Sarap magkamay. So ito na yung pinamili ko kahapon. Niluluto ko na. Perfect talaga, no? Perfect. Gulay at saka pritong isda. Double, diba? Kutsara dito. Kasi hindi rin natin makamay itong sabaw eh. Kamayin nyo nga yung sabaw kung kaya nyo. <laughs> Yung gulay ko hindi siya masyadong malasa kasi konti lang yung Knorr na lagay ko at saka light, light sauce, yun lang. Kasi tumatanda na tayo, bawal na yung mga maalat. At saka pritong isda ko, wala ding asin yan. Ito lang yung suka ko, konting asin. Pero yung asin ginagamit namin, maganda naman to yun. Ayun siya. Healthy siya. At saka ito yung suka ko. Ginagawa, ginawa ko talaga to. At saka yung kanin ko is kagabi pa yun. Tira kagabi. Ininit ko lang sa kawali. Feeling Pinas lang, di ba? Speaking of Pinas, magulo na ngayon sa Pinas. Diyos ko. Gabi, no? Kaya ako sa inyo, yung pag, pag ninakaw nyo, wag nyo nang i-flex para walang gulo. <laughs> Ninakaw pa nga, piniflex pa eh. Kaya tuloy nagkagulo yung Pilipinas. Kawawang Pilipinas eh. Kung pwede lang sana mag for good dito sa abroad, no? Yung dito ka na lang sa abroad kasi sa abroad tahimik eh. Doon sa atin magulo. Corruption. So ngayon is uh, September twelve, twenty twenty-five yung video na to. So parang babalita ako na may magrarally daw. Tingnan natin. Feeling ko yung mga buhaya ngayon hindi na yun madadala sa, sa ano eh, sa panalangin eh, at saka sa peaceful rally. Gusto talaga nilang ano na eh, mga violence na eh. Yung gusto nila magkasakitan niya.
Para sa akin, parang hindi na yun uunlad yung Pilipinas kung hindi papalitan yung yung nakaupo. Yung walang, ano tawag yun? Yung walang reform. Kasi pag walang reform, ganun pa rin yun. Yung gaya sa Indonesia ngayon, oh, di ba? Free na sila sa corruption at saka yung Nepal. Grabe yung nangyari sa Nepal, no? Kaya ngayon, yung Indonesia at saka Nepal, free corruption na kasi matapang yung mga tao. Sa Pinas, matapang lang yung tao sa social media. Pero tingnan natin kung ano mangyayari sa sunod na araw. Alam nyo guys, sa totoo lang mayaman yung Pilipinas. Kasi lahat ng mga resource nandun na sa atin, yung palayan, yung mga oil, pwede rin, marami rin tayong oil doon, mga, um, basta marami tayong mga ano compare sa Singapore. Kasi yung Singapore wala silang palayan, wala silang, kasi maliit lang yung Singapore, pero mayaman sila kasi nga walang kurap. Yung totoong pera na pam, para sa government, ginagawa talaga nila yon. Hindi nila ninanakaw. Kasi sa Pinas, <clears throat> walang, walang nag-improve sa Pinas kasi nga, yung mga infrastructure, yung mga, yung, yung mga ano tawag doon, yung mga budget ninanakaw nila, kaya yung Pinas lugmok. Pero kung ginagawa nilang yung, yung project, ginagawa nila yung to, ng totoo at saka hindi ninakaw, siguro yung Pilipinas is mas improve pa sa Singapore. Kasi nandun na lahat ng resource eh, sa atin eh. Yun nga lang, puro lang pagnanakaw yung gumagawa, ginagawa ng nakaupo, kaya ganon lugmok yung Pilipinas. Mayaman yung bansa natin. Tingnan mo, marami tayong mga engineer, mga nurse, mga Mga professionals, hindi na nagstay sa Pinas kasi nga yung sahod, konti lang. Pero pag malaki yung sahod sa Pinas, tapos nandun na sila nakastay, nakatulong sila sa bansa natin, yan yung uunlad tayo. Kaya umaalis sila kasi nga sa sahod, maliit lang. That's called corruption. Diba? Yung ginigipit tayo na tayo nga lang nagtatrabaho para sa bansa natin, tapos yung nakaupo, yung inuutosan natin, na binumoto natin para ayusin yung bansa natin, hindi nila inaayos. Yung ginagawa nila is pagnanakaw lang. Di ba? Kaya nakakasad. Parang, parang feeling ko ito yung year talaga na magulo. Yung administrasyon na to. Actually guys, sa totoo lang ayaw ko ng rally, no? Diba? Ayaw ko ng rally. Pero sa nangyayari ngayon, parang kung sa Pinas ako gusto kong sumama sa rally. Diba? Stupid ka lang pag hindi ka magagalit kung anong nangyari ngayon. Bobo ka. Kung wala kang, wala kang pakialam kung anong nangyari ngayon. Na okay lang na nanakawin yung tax mo. At saka igastos nila, i-shopping nila, i-tour nila all around the world. Diba? Sinong magalit? Pira mo yun eh. Kahit nga kapatid mo nanghiram sa'yo, hindi niya binayaran, nagalit ka, diba? Yung kapamilya mo nag, nanghiram sa'yo, tapos hindi niya na, na binalik yung hiniram niya, magagalit ka, diba? Kaysa ganito na bilyon trilyon yung ninakaw. Kahit ako nga na-stress ako nangyari ngayon. Sinong hindi ma-stress, diba? Yung kawawa yung Pilipinas. So, hintay tayo kung anong mga balita doon, mga updates. Pero para sa akin, parang mangyari na yung People Power three.
Kasi mga buwaya, mga yun, mga kapal mukha na eh. Alam na, alam na ng tao yung sila yung nangunguha ng pera pero deny pa rin sila, hukas kamay pa rin sila, di ba? So, tingnan natin kung anong mangyayari. Kayong mga F- O F W, grabe yung tax na binibigay natin monthly. Remittance natin, bilyon-bilyon. Tapos binubulsa lang yun. Hindi napunta sa mga project. Ako, ako mag almost, ah, mag more than fifteen years na ako sa abroad. Diyos ko, ilang milyon na kaya binigay ko doon sa ano? Sa remittance ko. Ilang milyon na kaya yung binayad ko na tax doon. O, di ba? Tapos malalaman mo yun, di ba? Rampant na talaga, di ba, yung pagnanakaw? Ninakawan ka ng milyones, o, masaya ka ba? <laughs> Sige na, paubos na yung ano ko. Sige, bye-bye!